Babang Luksa mula sa Pabanwa ni Diosdado Macapagal. Isang taon ngayon ng iyong pagpanaw. Tila kahapon lang nang ikaw ay lumisan. Subalit sa akin, ang tanging naiwan, mga alaalang di malilimutan. Kung ako'y nasa pook na limit dalawin, naaalala ko ang ating pag-iliw. Tuwa'y dumadalaw sa aking paningin. Kung nagkita ko, tayo'y magkapiling. Kung minsa'y sadya kong dalawin ang bahay na kung saan unang tayo'y nag-ibigan. Sa bakurat bahay, sa lahat ng lugar, itong kaluluwa'y hinahanap ikaw. Sa matandang bahay na puno ng saya, sa araw na iyo'y pinagsaluhan na. Ang biyayang saglit, kung mababalik pa, ang ipapalit ko'y ang aking hininga. Bakit ba, mahal ko, kay agang lumisan, at iniwan akong sa huling kapalaran? Hindi mo patalos, kabiyak ka ng buhay, at sa pagyao mo'y para rin namatay. Marahil tinubos ka ni Bathala upang sa isip ay hindi ka gumanda, at ang larawan mo sa puso ko't diwa ay mananatiling maganda at bata. Sa paraang ito, kung nagkaedad na, ang puting buhok ko'y di mo makikita. At ang larawan ko, tandang-tanda mo pa, yaong kabataan, taglay na tuwina. At dahil nga rito, ang pagmamahalan ay hanggang matapos ang kabataan. Itong alaala ay laging buhay, na laging sariwa sa kawalang hanggan. Kaya aking mahal, sa iyong pagpanaw, tayo'y nagtagumpay sa tukok ng buhay. Ang ating pagsintang masidhing marangal, hindi mamamatay, walang katapusan. Ang Ng ninuno natin. Isang taon akong magluluksa man din. Ngunit ang puso ko'y sadyang maninindig. Hanggang kalangitan, tayo'y magkapiling. Panahon ng pagkakataon, ibabalik pa ang kahapon. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno, halaman, bakit kailangan